Ayan, ito na yung isda namin. Nauna yung shells bago yung isda. Okay. Sinigang na sa akin guys, oh.
Morning sa inyo dyan guys. Mapagpalang araw sa inyo. Dito tayo ngayon sa Double Island. Ayan.
Panibagong adventure.
Mag-adventure tayo, testing tayo ng Mangliswi ba, manisid tayo.
Mangisway guys, mangisway.
Testingin natin dyan, mga kaislaan na yan. Pupunta natin lahat yan. Pero dito ba tayo sa lugar na to na testing tayo dito. Medyo malinaw naman yung dagat. Ito yung mga kasama natin, no? You know?
Medyo malakas ang amihan guys, pero laban lang tayo sa munang buhay ba.
Malakas na talaga pero laban lang.
Shout out sa lahat ng tropang tikasan.
Shout out dyan sa mga katikas natin dyan.
Kaya kasama natin si Tikasan Undo. Ready na oh, grabe oh.
Basta ng mas gas kay.
Tingnan niyo naman yung spot namin, napakaganda to. Yan yung German Island, ang isang sikat na isla dito sa ano.
Guys, halos ng araw namin sisid. Dito lang kuha namin. Gutom to, gutom. Kaliit ko talaga. Lakas ng alon. Hindi makaya ang alon, lakas masyado.
Lakas ng amihan. Oh, putok-putok yung araw no.
Pahinga na kami sa bato na to. Grabe.
<laughs>
Pagod.
Grabe no. Kaliit pa.
Wag ko.
<laughs> Ang ganda ng suot pero <laughs>
<laughs>
Oh guys. Para sabi. Alang aso guys, oh, grabe na kapayat. Wala sigurong kain-kain na ito. Chuy. Grabe kapayat na ng aso guys. Oh.
Ito kuha namin guys. Ayan na. Okay. Saang oh, laki ng saang. Lado. Wala natin yung mga saang-saang ba, saang.
Linisan ko muna yung isda una.
Sige. Ito yung kuha namin. Ito. Ang sos, kaya dalawang piraso ito ano? Lalaki. Ano ito kilaw? Sigang.
Sabawan natin yan.
Ha?
Sabawin.
Oo. Isda ba, isda. Uy. Sarap naman yan.
Ito to sila.
Ha? Ah, grabe oh. Sos, kasarap. Sigang.
Tayo ng pangkilaw guys, habang nakasalang din yung sinabawan natin. Lakas pa ng alon, lakas pa ng hangin. Ang kuha namin. Ambot lang ani, oh, kabusog ni.
Doy. Doy.
<laughs>
Agoy, sinigang na shells. Grabe kasarap nito guys. Yan, ito na yung isda namin. Nauna yung shells bago yung isda. Okay. Daw, tingnan daw.
Saban.
Uy!
Ay eh.
Sabaw man yan. Kasarap. Grabe naman guys. <laughs> Nag-abang na yung mga barako. Okay. Yeah, sinikwat na yung kanin guys. Sinikwat na yung kanin, no? Kadami. Talaga, pati langgam dala. Uy, talaga, suwabe. Anong lasa? Mapait, mapait na matamis.
Kayo. Ano?
Uy, sinabawan.
Ano pa man? Kain na tayo.
Kain na tayo guys.
Kain, kain guys, kain! Woo!
Meron tayong kinilaw na wasay-wasay guys. Saka niritong danggit.
Ang danggit.
Pati nga.
Solid.
Pritong langit. Ito, ano to?
Meron tayong sinabawan na saang at may kasamang ano, yung putian na isda.
Tara, kain tayo. Sariwa talaga. Ah! Sarap. Ay, may saang pala tayo, no? Ang kami ulit.
Saan pala tayo dyan eh. Ay, nga pala no.
Ito, may ito, taba-taba oh. Uy! Ayop na yan.
Taba ka ko.
Taba to. Kasama sa sinigang. Huh? Sinigang na sa akin guys, oh. Grabe taba. Taba guys, taba.
Oh, magwanta guys. Init talaga. <laughs>
Sarap talaga pag sariwa yung pagkain, no? Manamis-namis.
Sa mga pahina ng buhay, may mga kwento. Ako ang may hawak ng pluma at papel. Ako ang naglalakbay Sa mga daanan ng aking sariling istorya. Ako ang leader. Ako ang leader sa sariling istorya. May mga pangarap, may mga hamon. Ako ang naglalakbay sa mga daanan ng aking sariling buhay. Ako ang hari.